Una sa lahat po, pinasasalamatan ko po si Lord sa lahat ng binigay niya na blessing ng buong taon ng twenty twenty-three. Dahil ngayon, bagong taon, bagong pag-asa. twenty twenty-four na ng unang araw ng taon, so magandang araw sa inyong lahat, kasakses. Bilang pagbati sa unang araw ng taon na ito, nais ko sanang magbigay ng inspirasyon sa bawat isa sa atin. Sa pagpasok ngayong twenty twenty-four, ito ang panahon para magtalaga ng mga New Year resolution na magbigay daan sa pag-unlad at positibong pagbabago. Nakakatuwang isipin na ang bawat isa sa atin ay may kakayahan na baguhin ang takbo ng ating buhay. Hindi hadlang ang mga hamon at pagsubok. Ito ay pagkakataon upang mas lalo pa nating patibayin ang ating mga sarili. Ang bagong taon na ito ay hindi lang pagpapalit ng kalendaryo, kundi pagkakataon na bigyang linaw ang ating mga pangarap, layunin at pag-asa. Sa bawat araw ngayong twenty twenty-four, isanay natin ang mga puso at isipan sa positibong direksyon. May mga hakbang na maaari nating gawin upang simulan ang pagbabago. Maari natin itong simulan sa pagpaplano ng mga layunin na gusto nating makamtan. Ito ay maaaring nasa larangan ng kalusugan, edukasyon o personal na paglago. Bawat hakbang patungo sa ating mga layunin ay isang pagpapakita ng ating determinasyon na baguhin ang ating hinaharap. Hindi natin kailangan matakot sa pagbabago. Ito ay isang oportunidad upang maging mas mabuting tao. Kasakses, habang tayo'y uh, naglalakbay sa mga bagong pag-asa at pangarap, tandaan natin ang halaga ng suporta mula sa pamilya, kaibigan, taga-suporta o mga followers natin na karamihan hindi natin sila kilala ang bawat isa. Pero ang bawat tagumpay ay mas magaan kapag ito ay ine-enjoy kasama ang mga taong nagmamahal sa atin.
Sa pagmamahal, pagtutulungan at pagkakaisa, mas mapadali nating makakamtan ang mga pangarap na inaasam-asam. Ang bawat tagumpay ay magmamarka sa ating buhay. Tagumpay na matagal nating inaasam-asam. Bakit hindi natin umpisahan ngayong bagong taon? Naway punuin natin ang bagong taon na ito ng mas maraming ngiti, pag-asa at positibong mga bagay. At baguhin natin ang pwede nating baguhin at yakapin natin ang buong tapang at pagbabago. Bagong taon, bagong pag-asa. Sa pagsisikap natin gawin ang magagandang bagay, malayo ang ating mararating. Mabuhay ang bagong taon. Salamat sa oras at sa pagtangkilik. Asahan ko, ang bagong taon na ito ay magsisimula sa ating lahat. At sama-sama tayo sa paglalakbay tungo sa mga pangarap natin. Maraming salamat po, kasuccess, at see you sa mga susunod nating mga video dahil magbibigay ako ng mga New Year's resolution na pwede nating mapagkuhanan ng idea. So, salamat uli at uh, thank you and God bless po everyone. Bye-bye!